Morning mga kasari, welcome back po sa ating channel. So for today's video ay Martes na po ngayon, August 12, 2025. So ngayong araw po na ito ay pakita ko lang sa inyo yung aking status ng ating tindahan. So kahapon, Lunes, nag-order po ako sa grocery. Ngayon po ang dating. At abangan din natin yung mga ilang piraso lang naman po ng mga paninda, yung mga kasari. So ayan, maraming salamat po sa mga viewers ko, sa mga nanonood sa aking mga video araw-araw. Thank you so much po sa mga English speaking out there. No, thank you very much. Super chatters, all the members. Thank you, thank you so much. So ayan guys, ito yung mga chichirya ko. Malapit nang maubos yung patata. Hindi na tayo ulit ng patata, no? Ayan. Nagkabuag sa buag sa Bisaya pa. Ito, wala na akong pasit canton. Tsaka yan, ang aking natira na soft drinks. Pero hindi pa ako makapabili pamili ngayon kasi may delivery tayo pag makabenta tayo ngayon. Ayan na lang sila. Ayan. So, ayan. Yung mga sabon natin na pamili ng nakaraang linggo, nabawasan na. Tapos yan po ang aking mga iba nating paninda. Mga kasari, yun po yung ating abangan na naman natin for today's video. Yun na naman ang aking i-share sa inyo. And thank you so much po sa mga walang sawang susuporta sa aking mga video. Thank you at sa mga generous people since from the start na nag-YouTube tayo. Maraming salamat po. Ayan. Kape na tayo mga kasari. Natin, ito na yung buwinamano natin, 60 pesos. Ayan. Ito yung ating kaha de oro. <laughs> Ang ating piso. Ayan. Dalawa. Ayan. Init tayo ng tubig, magkape. Ayan.
Ngayong umaga, so ngayon, bili muna tayo ng tuyo, kaya talbos ng kamote, o kaya okra ilaga natin mga kasari. Tapos magsangag. Ay, sarap. <laughs> Tara mga kasari.
Sa PGH na, di ba?
Kain tayo guys. Kain na, kain na. Let's eat. Let's eat, let's eat. Okra at saka ano, ulam natin. Itlog.
Oh, what is it? She's eating it.
No.
Oh, it's <laughs> cardboard dummy. You're goofy.
<laughs> Why you very aggressive today? No, no, don't. Yan guys, patapos na akong kumain. Maraming salamat <laughs> na nakakain din kayo. So, may tira pa. Ito ay pananghalian po natin. Ayan. Wala na pala akong kape. So, ayan. Maligo na. Magsimula naman yung ating paulit-ulit na araw. Maglinis. Magbantay sa tindahan. Ayan. Na tayo. Ayan, papunta muna tayo sa ating munting tindahan. Kasi meron tayong mga nagbantay na. Pangit ng ngipin ko na, nahiwalay na yung dito. Kasi yung bagang ko, nabawasan na yung mga ngipin. So, katagalan naghihiwalay, ano. So, kung may pera ka, <laughs> ipadikit mo pa. So, ayan, kaya parang pakiramdam ko wala nang ba yung ngipin ko. So, ayan, ito po yung munting tindahan natin, mga kasari. Nakaligo na tayo. Hindi pa ako makabili ng, ano, wala pa tayong, ano, mag-iipon pa. So, ayan. Sari. So, ngayon, inantay natin nandito na, ano. Sobrang init ngayon. Time check ko ngayon is mag-aalas 3 ng hapon. So, ayan. Tinatamingan natin. So, andito na at ready natin yung buksan para ma-share po sa inyo mga kasari yung ating order for today's video. So, ayan, keep on watching. Tara na.
Isang malaking kahon. <laughs> Mga kasari. Ayan. Buksan na natin. So, ito na. Buksan na, kasari. Halagang 500 lang po ito mga kasari. Minimum lang yung in-order ko kasi yun lang ang ating budget ng <laughs> Ayan, bumili akong isang tie na Birch Tree. 12 ang bentahan nito. At Chokomani Bulilit. Ayan. Bumili tayo ng 5 peraso. 2 piso ang benta natin ito, mga kasari. Saka dahil dalawa na lang yung patata ko, bumili tayo ng patata. Bali, so alam ko ilang piraso ito, kaya lagyan natin dito. 6 na piraso ng patata kasi dalawa na lang ang natira. 9 po ang bentahan natin yung mga ganitong chichirya. Tapos ito, bulilit na chokomani. Bali 5 pack ang binili ko para ano, at saka wala na akong mamasita. Laging naghahanap sa akin ito. Ubos na ang aking mga ganire. Ayan. Tsaka sito, 30 ang bentahan ko nito. 5 lang ang binili ko. At ito pa. Hala. Ay, 4 lang palang binili ko. Ayan. Ito po naman. Tsaka ito, tig 6 lang na piraso. Cancel, kaya wala na ako. Para meron na akong stock. So, ayan lang, mga kasari, ang ating order. So, ayan. Yan lang po siya mga kasari. Halagang 500 na po lahat yan. Ayan. Tsaka ayan. Chokomani. Mag-ano naman tayo ng chokomani. Ayan. So, ayan lang mga kasari ang ating delivery for today's video. <laughs> So, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking mga video, lalo na sa ating munting tindahan. Ayan. Lagyan ko na yan ng presyo maya-maya. So, yan lang mga kasari ang ating pinag-abalahan doon sa grocery, halagang 500 para meron lang akong stock kagaya ng Chokomani. May naghahanap sa akin Chokomani. At saka, pwede kayo sumali sa Chokomani na naman, no?
Dati nasali tayo ng sa Chokomani, yung picture na ipopost, ayan, kaya bumili ako ulit para manalo tayo ulit, ano, kasi ngayon 500 na po. Hindi po yan sponsor. <laughs> Tapos sa panood ko lang doon kay Yvonne at saka yung Mamasita, wala na ako. So, ang birch tree, tatlong piraso na lang, yung patata, at saka yung sito, wala na po akong sito. Ayan. So, ayan lang mga kasari ang aking share sa inyo, no? Kahit na pag ganon-ganon po yung aking share, maraming salamat po sa inyong panonood. At yun po ang update natin sa ating mga presyo na nabanggit ko na po. Ayan, nawa po hindi kayo magsawang manood sa aking mga video. Thank you so much. At ako ay mag-display na. Salamat, salamat. And see you on my next vlog. And yun, don't skip the ads, guys. No, thank you so much. Thank you, thank you. Maraming salamat sa mga lahat na sumusuporta. No, thank you so much po. Ayan, bye! See you in my next vlog and God bless po everyone.